Ngayong araw nga mga mare, bibili naman nga sila ng yero at syempre mga tubular, sea purlins. Dahil malapit na nga mga mare magbubong para ready na nga lahat. Papansin nyo nga mga mare, kompleto nga sila dito, Kuya Richard, Kuya Tolitz. Minsan kasi talaga ay gusto rin naman nila dito. Si Pangit nga mga mare, maaga pa lang ay sumama na nga para sa ganun siya nga ang bibili ng materyales malapit dito sa atin. Ito nga mga mare yung materyales na nilista nga ni Kuya Tolitz kahapon. Bumili na nga rin sila mga mare ng 1 kilong pako, tapos pang bistay. Malapit na rin kasi mga mare i-finish nga yun. Kaya nire-ready na rin yung mga gamit para hindi na nga magahol kapag nandun na nga kasi syempre hahakutin pa. Si tatay ano kaya nakitang napulot pa na to mga mare, pero nakita niya hindi na mapapakinabangan, binalik niya ulit. Apakasipag naman ni tatay, kanino kaya mga mare tong soft drinks na binuhat niya? Hindi yan mga mare sa atin ha. Ganitong oras nga mga mare nag-high tide, kita nyo naman mga mare yung tubig. Ganyan lang naman mga mare yung tubig dyan, hindi na lumalalim. Kaya mga mare yung plano nga ni Kuya Richard na dito na nga sila matutulog ay hindi na nga natuloy kasi nga basa nga to dahil dito sila nag-ano ng halo. Gusto rin kasi nila Kuya Richard na dito nga matulog kasi nga mga mare mas maganda nga maaga nga makapagsimula. Eto nga mga mare si Dagol dun nga sa atin natutulog kaya dumidiretso na nga rin pasok yan. Siya nga pala si Dagol liit at eto nga mga mare dumating na nga din yung mga materyales na binili nila kanina. Sabi nga ng iba tinipid nga daw natin mga mare, sa totoo lang hindi namin to tinipid. Kaysa nga mga mare sa kahoy, eto na nga mga mare yung pinili nga nilang ilagay. Kasi sabi nila mas mura nga daw to at pangmatagalan na nga. At eto bumili na nga rin pintuan para sa CR. O di ba mga mare, lahat yata kami ay magkakamukha nga ng pintuan ng CR. Ayaw na nga may maiba mga mare kaya eto binaba na nga rin nila. At eto pala yero. Eto na nga lang din yung pinili nila mga mareng yero, maganda rin to. Kasi kapag ordinary nga daw inaakit nga mga mare ng pusa tapos nalulubog. Mabilis ngang masira. Eto mga mare ay matibay na matibay nga ito. Ganito na rin ata mga mare yung bubong natin kaya lang brown. Nagpabili na nga lang si Kuya Tolits ng 50 mga mareng hollow block. Sinabay na nga para isang deliver na lang nga. Paano ang inisip ni Pangit, isasabay niya nga daw mga mare sa kolong-kolong kaya lang pasira na yung ating kolong-kolong sa daming binubuhat na mabigat. Kumbaga yung kolong-kolong natin wala na nga pahinga simula nga nung nagpapagawa na nga tayo ng bahay. Kaya minsan talaga ay kailangan na nga rin mga mareng ayusin dahil may mga sira nga yung mga gilid. Dito lang naman mga mare yung high tide nga nito. Dito naman mga mare sa mataas ay hindi naman naaabot kaya sakto nga lang ilalagay nga dito yung hollow blocks. Apakasipag nga ni Kuya Richard mga mare, tingnan nyo lima-lima nga yung dala. Sa liit niya na yan pero lima yung dala. Hindi niya na nga dyan binaba, diniretso na nga mga mare dun nga sa bahay ni tita. Ito lang pala mga mare malalim nga. Pero tatambakan nga din natin yung mga mare kasi marami namang matitira. Marami nga natira mga mareng lupa kaya pwedeng pwede nga ito dito. Tapos kapag daw may natirang buhangin ay pwede nga daw yung semento para daw hindi mahirapan si tita. Para nga kahit high tide nga mga mare ay pwedeng pwede nga siyang lumabas. Sa bagay mga mare si tita hindi naman siya palalabas. Lumalabas nga lang siya kapag may mga kailangan siyang puntahan. Kasi kung bumili nga siya mga mare ng stock na sa bahay pang isang linggo, isang buwan, ganun.
Basta may pera lang din naman si tita. At eto nga, binuhat na nga din nila yung yero. Pinagtulungan na nga nila mga maring mag-ama si Kuya Ato saka si JM. Si JM nga ay anak nga mga mare ni Kuya Ato na kapatid nga nila Ate Lerma. Hanggang ngayon kasi marami pa rin talagang nalilito mga mare. Marami pa rin nagtatanong na hindi nga sila kilala. At eto, nagbuhat na nga rin sila ng buhangin. Habang nagbubuhat ng buhangin, for the vlog nga itong si Dagul, oh. Vloggeris na rin kasi mga mare, kaya todo video na nga rin siya. Araw-araw nga ay nakikitaan mo na nga talaga mga mare ng pagtaas nga nitong mga pader. Tiyak ko mga mare, sa Lunes magagawa na nga sila dyan ng mga tubular na patungan nga ng yero, di ba? Sunod nga nun, palitada na nga mga mare, tapos pintura, tapos na. Hindi naman to mga mare minadali, talagang mabilis lang din sila gumawa. Pagkatapos nga nila mga mare ng yero, eto naman mga C-purlins kasi talaga naman mga mare kailangan itong dalawa dahil napakahaba nito. Maya-maya nga lang mga mare dito yung high tide, hindi nyo na nga makikita kasi mabilis lang din talagang humupa. Ito naman yung kagandahan nga daw dito mga mare, hindi to katulad sa iba na talagang napakatagal nga humupa ng high tide o kaya ng baha. Ito nga si Kuya Richard saka si Dagul mga mare, nag-asikaso na nga rin dito ng buhangin. Bibistahin nga to mga mare para nga sa pagpapalitada nga nila. Tingnan nyo mga mare si Kuya Richard, meron niyang tsinelas pero ayaw nga nakatsinelas. Ewan ko ba mga mare, kahit nga bota ayaw nila, siguro kasi mas nahirapan nga silang gumalaw. Ang binili nga ni tatay 1.5 kilo nga daw na tilapia mga mare. Kaya ayan, ipinirito na nga rin. Ewan ko sino mga mare <laughs> nagpiprito dyan. Ito na nga mga mare yung kabuuan nga ng bahay ni tita. Ilang patong na nga lang to eh okay na nga. Nakakatuwa nga rin mga mare, bago nga matapos ang taong ito ay meron na naman nga tayong na-achieve na misyon. Sobrang tagal na rin kasi ito mga mare naka-line up, kaya naman talagang pinush na nga rin namin ngayon. Para nga kapag lumabas si baby mga mare ay talaga namang saktong-sakto, wala na kaming iintindihin kundi siya. Kailangan ko na nga rin mga mare lakadin yung PhilHealth ko. Sino nga mga mare nakakaalam din sa paglalakad nga ng PhilHealth kapag nga manganganak? Meron daw kasi mga mareng malaking discount yun, eh sayang naman. At eto na, balik na nga tayo mga mare dito, nagpuputol na nga rin sila ng bakal. Kapag andito ka nga sa bahay ni tita, ay talagang mga mare tanaw na tanaw mo nga yung labas. Ah, eto pala mga mare, ang ulam nila, ginataan nga na may malunggay, saktong-sakto nga to sa akin dapat oh. Sabi kasi nila ang malunggay ay talaga naman nakakatulong para nga dumami ang gatas ng isang ina. Kayo ba mga mare, ginagawa nyo nga yun yung buntis kayo? Syempre kapag tanghali, pahinga na nga muna mga mare sa trabaho. Isa nga to sa pinakinaabangan ko dati nung nagtatrabaho kami mga mare, ang tanghali. Kaya lang mga mare dati si mama ay talaga naman kahit pahinga ay talaga namang gumagalaw siya. Sabi ko nga sulitin niya mga mare yung pahinga niya kahit isang oras, kaya lang mga mare hindi mapakali. At eto nga sila tatay, tamang kwentuhan nga lang dito sa labas. Ano kaya pinagkukwentuhan mga mare? Tayo ay makikichismis for today's vlog. Nakakatuwa kasi dito mga mare sa pwesto ni tita, hindi ganun kainit. Sabi kasi ng iba, dalawang bintana nga daw ipagawa nga dun mga mare sa may kwarto. Kaya lang mga mare, hindi naman sila dun nagstay much. Madalas nga sila dito sa may sala. Nung mga oras nga na to mga mare, nagre-ready naman kami papunta dito para nga sa sahod nga nila. Kaya lang hindi rin namin na-expect na maaga pala sila mga mare masisipagpunta nga dito, uuwi. Pero nung mga oras nga na to, nakaligo na nga kami Kami mga mare, pupunta na nga lang talaga. Kaya lang nagulat nga kami, nandito na nga sila mga mare. Kaya eto, no choice tayo kundi ibigay na nga yung sahod nga nila. Syempre mga mare, kapag Sabado, sahod talaga inaantay nga natin. Eto nga mga mare yung panahon na talagang kailangan mo mag-budget buong linggo. Naalala ko dati kapag sahod ni Pangit tuwing Sabado ay pupunta na nga kami yan mga mare sa bilihan. Para budgetin nga yung sahod niya para sa ganun ay magkasya sa buong linggo. Minsan nga halos mapraning nga ako mga mare kung paano ko babudgetin yung pera. Kasi minsan kahit anong budget at tumbling mo ay kulang pa rin talaga. Alam ko yung mga nanay dyan makaka-relate nga sa sinasabi ko. Minsan talaga mga mare kahit anong budget natin nagkukulang pa nga rin talaga tayo. Aminin nyo yun mga mare. Kaya nga linyahan ni mama ni panty niya nga daw hindi na nga daw siya makabili noon. Paano kulang pa nga mga mare sa amin yung binibigay nga ni tatay na budget kasi napakamahal talaga ng bilihin. Eto na nga lang hindi sumasahod si Dagul saka si Kuya Ato. May pinapaliwanag nga lang ako mga mare dyan kay Dagul. Syempre habang nagpapahinga nga kami mga mare, eto nga baby na to, tingnan nyo naman napakagaling ng tumayo. Awa nga ng Diyos mga mare ay okay na nga siya kahit papaano. Dahil nga matindi rin nga mga mare naging sakit ng batang ito. Sabi nga nila tayo nga matatanda mas okay magkasakit kaysa sa mga baby or bata. Dahil yung mga baby ay hindi nila nasasabi kung ano nga yung nararamdaman na nila. Halos isang oras lang din kami dito mga mare kasi baka naman gabihin pa tayo. At eto nga dalawang bata na to nanghingi pa nga mga mare ng pera, si Simon saka si Ato. E buti na lang may barya nga si Pangit dito mga mare. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at nagsishare ng ating vlogs. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.